Aries, ang Aries ang gabay na ugali ng kalikasan ay nagsasabing panahon na upang bigyang pansin ang pagtutulungan sa loob ng tahanan. Sa pamilya, maging mas mapagpakumbaba sa pakikinig kaysa sa pamumuno. Sa pera, mag-ingat sa pabigla-biglang gastos lalo na kung emosyonal. Ugaliin ang mahinahong pananalita sa tahanan upang maiwasan ang alitan. Sa pagmamahalan, palitan ng malasakit at pagtitiis ang init ng ulo. Ang mga pangarap sa pamumuhay ay magkakaroon ng katuparan kung marunong kang makinig sa payo ng pamilya at hindi puro sariling diskarte ang paiiralin. Alagaan ang balanse sa pagitan ng pagiging lider at pagiging kasama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus gabay na ugali ng kalikasan, ay nagsasabing ito ang tamang oras para sa pagpapatatag ng pundasyon ng pamilya. Sa usapin ng pera, dahan-dahan ngunit sigurado ang galaw. Iwasan ang pagkagastos sa mga bagay na hindi kailangan. Sa tahanan, peralin ang disiplina ngunit may lamang, gawin itong santuwaryo ng kapayapaan. Sa pagmamahalan, kailangan ng pag-unawa sa emosyon ng kapareha, hindi puro gawa kundi pati damdamin ay mahalagang iparamdam. Ang mga pangarap sa pamumuhay ay matutupad sa pamamagitan ng pasensya, sipag, at masinop na pagdedesisyon para sa kinabukasan ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagpapahiwatig na kailangan mong pakinggan ang mga boses ng pamilya, hindi lang ikaw ang may opinyon. Sa pera, iwasan ang pabago-bagong desisyon at pagbutihin ang kakayahang magplano ng long term. Sa tahanan, mas makabubuting limitahan ang chismis at palitan ito ng bukas na komunikasyon. Sa pagmamahalan, kailangan ng consistency, ang puso ay hindi laruan. Sa mga pangarap, ang tagumpay ng pamilya ay makakamit kung lahat ay may boses at may papel na ginagampanan, at hindi lamang ikaw ang nasusunod.
Magaan ang mundo kung may respeto at bukas na isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagsasabing ang iyong puso ay ilaw ng tahanan. Sa pamilya, palakasin ang emosyonal na koneksyon, isang yakap ay higit pa sa salapi. Sa pera, maging mapanagot, lalo na sa mga gastusang para sa mga mahal sa buhay. Sa tahanan, huwag hayaang lamunin ng damdamin ang katinuan. Alamin kung kailan tatahimik at kailan magsasalita. Sa pagmamahalan, ibigay ang tunay mong sarili, huwag matakot magpakita ng kahinaan. Sa pangarap, ang pamilya ang iyong inspirasyon, gamitin ito para makamit ang mas tahimik at matatag na pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagpapahiwatig na oras na upang ituro ang liwanag ng puso patungo sa buong pamilya. Sa pera, may kakayahan kang lumikha ng oportunidad, ngunit iwasan ang pagiging magastos para lang mapansin. Sa tahanan, maging inspirasyon sa halip na dominasyon ang iambag. Sa pagmamahalan, bigyan ng espasyo ang kapareha, huwag lahat ay kontrolado. Sa mga pangarap, hindi mo kailangang magningning mag-isa, ang tunay na tagumpay ay yaong napapakinabangan ng buong pamilya. Maging pinuno na may puso, hindi lang sigaw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagsasabi na ang detalye ay mahalaga, ngunit huwag kalimutang damdamin ang laman ng bawat tahanan. Sa pera, gamitin ang iyong talino at diskarte ngunit huwag sobra sa pagtitipid na nagkukulang sa saya. Sa tahanan, ayusin hindi lamang ang pisikal kundi pati ang emosyonal na kalat. Sa pagmamahalan, huwag hayaang ang pagiging perpeksyonista ay makasakal, tanggapin ang hindi perpekto. Sa pangarap, ang masinop at masusing plano ay susi, ngunit mahalaga ring marunong kang mag-adjust sa pagbabago ng kalikasan at sitwasyon ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagpapahiwatig ng pangangailangan ng balanse sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa pamilya, ikaw ang tagapagpayapa, iwasan ang pagiging pleaser at matutong manindigan. Sa pera, hanapin ang gitna sa pagitan ng pagiging maluho at masinop. Sa tahanan, maging bukas sa opinyon ng iba, ngunit huwag hayaang mawalan ng sarili mong tinig. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagsuway sa sariling damdamin para lang mapanatili ang kapayapaan. Ang mga pangarap sa pamumuhay ay matutupad kung marunong kang timbangin ang puso at isip, at kung pipiliin mong lumaban para sa tunay mong kagustuhan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio, ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagsasabi na ang iyong emosyon ang pinagmumulan ng iyong lakas. Sa pamilya, maging matatag na tagapagtanggol ngunit huwag maging lihim sa totoong nararamdaman. Sa pera, gamitin ang talas ng isipan sa paghawak ng yaman ngunit huwag maging masyadong mapaghinala. Sa tahanan, mahalaga ang tiwala, huwag hayaang sirain ito ng selos o galit. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagiging kontrolado, ang tunay na koneksyon ay galing sa bukas na puso. Ang pangarap ng pamilya ay makakamit kung gagamitin ang iyong tapang hindi para sa paglalaban kundi sa pagtatayo ng matibay na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius, ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagpapahiwatig ng lakas sa kalayaan at paggalugad. Sa pamilya, turuan mo silang mangarap at maniwala sa posibilidad, pero tandaan ding kailangan ng presensya, hindi lang inspirasyon. Sa pera, mas mainam ang long-term vision kaysa biglaang paglalakbay o gastos. Sa tahanan, ibahagi ang iyong kwento pero matutong makinig rin sa iba. Sa pagmamahalan, hanapin ang lalim hindi lang aliw. Sa pangarap, ikaw ang tagagabay patungo sa mas malawak na mundo, ngunit kailangan mong manatiling konektado sa ugat ng pamilya upang ang tagumpay ay sabay ninyong maramdaman. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn, ang Capricorn, ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagsasabing ikaw ang pundasyon ng tahanan. Sa pamilya, iyong katahimikan ay lakas, nagsasalita ka sa gawa, hindi sa salita. Sa pera, likas ang disiplina mo, ngunit matutong magbigay para sa kasiyahan ng pamilya. Sa tahanan, maging bukas sa emosyon, hindi kahinaan ang pagpapakita ng damdamin. Sa pagmamahalan, huwag matakot mag-relax at magsaya kasama ang minamahal. Sa pangarap, matutupad ang lahat dahil sa iyong tiyaga at tamang pananaw, ngunit huwag kalimutang ang tagumpay ay mas matamis kung may halakhak at pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius, ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagsasabing ikaw ang hangin ng pagbabago sa pamilya. Sa pamilya, ikaw ang may kakaibang pananaw, ngunit huwag kalimutang yakapin ang tradisyon kung ito'y makabubuti. Sa pera, pagandahin ang sistema at diskarte, hindi kailangan ng sobrang eksperimento sa pananalapi. Sa tahanan, bigyan ng espasyo ang bawat isa ngunit lumikha rin ng koneksyon. Sa pagmamahalan, iwasan ang labis na pag-iisip, masdan ang damdamin at pakinggan ang puso. Sa pangarap, ikaw ang tagapagdala ng bagong direksyon, ngunit kailangan mong makiramay at makisama upang ang tagumpay ay sabay-sabay maramdaman. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces, ang gabay na ugali ng kalikasan, ay nagpapahiwatig na ang iyong puso ay pinagmumulan ng inspirasyon. Sa pamilya, ikaw ang tahimik ngunit malalim na sandigan. Sa pera, huwag hayaang lamunin ng damdamin ang desisyong pinansyal, matutong maging praktikal. Sa tahanan, likhain ang espasyo ng kabutihan, musika, at kapayapaan. Sa pagmamahalan, huwag hayaang ang sariling pagkabigo ay maging hadlang sa tunay na koneksyon. Sa pangarap, ikaw ang may kakayahang umangkin ng matataas na pangarap, ngunit kailangang yakapin ang katotohanan upang marating ito kasama ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.